Akala mo ba ingay lang ang rally? Mali ka! Dahil ito ang mga eksenang tatagos sa iyong puso. Ito ang top 3 most inspiring moments na siguradong ikaka-proud mo bilang modern Pinoy.
Mahal ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Number 3, si tatay na namimigay ng libreng payong sa gitna ng tirik na araw. Tatay, kung sino ka man, saludo kami sa'yo. Top 2, ang pagpoprotesta ng mga bata maging sa online game na Roblox. Awareness is key. For sure, magiging leader itong mga to. Last but not the least, ito ang pinaka-heartwarming. Yung mga rallyista, nag-abot ng tubig sa mga pulis. Kahit magkaiba ng panig, respeto at malasakit pa rin ang nanaig. Yan ang makabagong Pinoy, matapang, lumalaban sa katiwalian, pero hindi nakakalimutang tulungan ang nangangailangan. Anong paborito mong moment ka, Modern? Comment mo nga sa baba.